Update tas basak guys, oh. Yehey! Hinog-hinog na. Hmm. Hinog-hinog na siya guys. Kalugaw na tayo nga ni. Lugaw na tayo nga ni guys. Ato lamang lugaw aron dugay mahurot. Natas daplin sa kalsada. O da kalsada, naunsa na. Daplin sa basak guys kay ning duaw tas basak. Kay perting kusugas uwan ganina. Na may naglihok-lihok di basig na ipantat diha.
Paki na.
Naa, tanawa.
Apa?
Naa.
Baha guna bu.
Ha?
Baha.
Asa ba?